Okay na?
Hello mga kabuhay! Welcome po sa Buhay Japan. Andito po tayo ngayon sa Gunma Prefecture, dito sa bundok ng Akagi. At ito ang Lake Onuma. Mataas po itong kinaroroonan natin. Ayon po kay Siri, nandito po tayo sa 1,362 meters above sea level. Ito pong bundok ng Akagi ay maganda pong pasyalan, lalo-lalo na po kung gustong-gusto niyo pong pumunta sa nature. Dahil po wala pong gaanong tao dito. Mae-enjoy niyo po ang tunog ng hangin, tunog ng mga alon, ng ibon, ng mga, ano yun? <laughs> Tunog ng mga bubuyog, tunog ng mga cicada. Ano ang cicada sa Tagalog? Kuliglig. Yan. Tunog ng mga kuliglig. Oh no. Para siyang natunaw na ice. Ay! Oh my God! Marami rin po nag-hiking dito. Umiikot po dito sa paligid ng lake. Meron po ding hiking area doon sa bundok na yun. Yun po ay tinatawag na Konuma. Lake Konuma. Bakit ay nagkakamatay maging vlogger? 13.5 pala ito. 35 kilos. Okay, simulan na po natin. Tada! Yan. Ano ba ito? Meron po siyang pambomba.
Ito po ay pantali sa iyong paa para hindi ka daw <laughs> makatakas. <laughs> Meron din po siyang theme. Look. Yan. Ano naman ito? Oh, may kasama siyang bag. So, hindi na natin kailangan tong box na to. Oh, ito po ang kanyang pangsagwan. Ito po ang pinaka finale. Yosh! Ito po ang pinakamabigat. Ah, meron pa siya. Lalagyan po ng cellphone. Yan. Para hindi mabasa.
Tapos yan na yung paddleboard.
Yes, ito na yung paddleboard. Yan. Meron po siyang kasamang instructions. Yan, manual po. Yan. Tamang tali para hindi po kumawala. Po natin na ganito. Yan. Gano'n ba siya kahaba? Ay! Bakit? Pasok po natin dito. Ba't parang hindi? Ba't parang hindi? Ba't parang hindi kumakapit? May pagbabago ba? Parang abutin tayo ng gabi dito ah. Yan niyo po yan. Ang sabi po yan ay 12 PSI daw to 15. Tingnan niyo po dito. Nasa 1 na. So 11 na lang. <laughs> Okay na siguro. <laughs> Okay na siguro to. Ano ba? Oops. Ah, kusa siya pong nagla-lock dahil po dito. Sa orange na to. Ayan. Yan, ready na? Yun. Yun, nag-click. At isusuot natin yan. Parang mas mabigat ata sa akin to. Mababaw pa masyado. Punta tayo sa malalim. Ha! Yan, andito na po tayo. Panindigan na natin ito. I think I have to adjust. I think. Yan. <gasps> This is nice. This is nice, but tatayo na daw po tayo. Ano man lang tayo? I have a balance. But the water doesn't have. Huh. I'm very good. I like this better than the kayak. This is nice. How far am I now?
I'm coming home. Uy, uy, uy. Hey, hey. No, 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 no. Not there. Here, here, here. Ako si Moana. Hindi pala. Ako si Moanang. Yan. Pupunta na ako dyan. Ah! Madali lang po pala mag-paddleboard. Ang pinakamahirap na bahagi niya ay magbomba. Yan. Hindi ako takot kasi may vest ako. Di ba? Okay, so mga kabuhay, hanggang dito na lang po muna tayo. At i-enjoy po muna natin ang Onuma Lake. Okay po? Kung gusto niyo pong sumama, samahan niyo po kami. At mag-enjoy po tayo. Paalam! Oh!